Sa Netflix na, napanood natin sa Netflix na series, sa Can't Buy Me Love. Yes. Kai, congrats din sa success as Bettina. But of course, ang love team na I'm referring to ay ang SnoRene. Yes, Anthony Jennings and Maris Racal, you are now together again sa isang project. So, can you tell us about your feelings nung natanggap niyo yung news na magiging part kayo together ulit sa isang project, coming from the success of Can't Buy Me Love?
Yung feelings? Well, noong una, ano eh, parang binasa muna namin yung script, tapos nung nakita ko na parang, okay, medyo may glimpse pa rin ng ano eh, ng pagka-SnoRene. Hindi naman sobra, pero andun pa rin yung fun. So parang sabi ko makaka-work ulit si Maris and alam ko naman na masarap katrabaho si Maris. Yung mga eksena namin talagang ano eh, pumapatong-patong kasi dami namin naiisip talaga na pwede kong bato tong lines na to, tapos sabayan mo ng ganito, yung mga ganon. So parang laging nagbibigayan kami palagi sa eksena. Happy ako maka-work ulit si Maris.
Ako, super happy ako na maka-work ulit si Anthony. Eh, <laughs> nung nalaman namin na action yung gagawin namin, as in sobrang, sobrang excited talaga kami. Well, ako, may pressure kasi hindi pa ako talaga nakasabak ng action talaga.
Ever!
Ever, ever. Siguro yung action lang na nagawa ko na dapa, ganyan.
Parang galing niya, galing niya.
Pero, oo, mga ganon. Pero dito talaga may intense training. And then, happy kami kasi yung mga scenes na nagawa namin so far, funny. <laughs> Yeah.
Nakakatawa siya.
Nakakaaliw ulit. Kami na naman magbibigay ng happiness. And yeah, excited na makasama ko ulit. Yeah.
Nakita nga rin namin sa trailer, eh, may konting kilig parts na dun eh, na biglang magkalapit sila, mga ganon.
Yes. Sweet, sweet.
Parang, oo, may aabangan.
Teaser lang. Teaser lang yan.
Teaser lang. Ano pa kaya yung mangyayari, di ba? But congratulations on
Thank you.
Thank you po.
this project. Yes, okay.